<laughs> Hello everyone! Welcome to Always Mabel Channel. Today's video, I would like to share with you lang guys what I got this Christmas 2023. So, let's start sa ka-exchange gift ko guys na coworker ko na si Claudine. Thank you so much sa kanyang gift sa akin. So, napakaganda niya guys, napaka-cute, napaka bagay na bagay siya dun sa dress na suot ko na parang pang FAMAS Award. Then, dinagdagan niya ng gold na purse. Pero napakaganda niyan. Simple, pero classic siya guys. So, ipapakita ko dyan or dito yung picture namin sa dinner namin nung December 20, kung hindi ako nagkakamali. So, yon. Ayan siya guys. Diba? Super cute. So, pwede siyang ganyanin. So, ito, natatanggal yan. So, pwede mo siyang gamitin na ganyan lang. So, diba? Napakasosyal. So, ayan ang box niya. So, thank you. So, next, kay Ate Marisa. Before, binigyan din niya ako kasi siya rin yung ka-exchange gift ko. Pero sabi niya, ito daw, galing sa kanyang anak. So, thank you so much na naalala din niya ako. So, hindi ko alam lahat ito. Hindi ko siya sinilip para ma-surprise din ako kung ano ang laman except itong ka-exchange gift ko, guys. So, buksan natin from Ate Marisa. So, <laughs> ayan. Talagang pinapakape nila ako talaga kasi alam niya ata matakaw ako sa kape. So, ayan. Isang mug. Tsaka, chocolate. Oh, Henry. <laughs> So, ayan. Thank you so much, Ate Marisa. Next. Eto, first time niya akong bigyan. Coworker ko din siya, pero hindi ko siya ka-department. Then, Vietnamese siya, na si Kim. Nagulat ako, nandun siya sa ibabaw ng locker ko na wala siya talagang pangalan. So, siya ang unang pumasok sa isip ko. So, nung last day namin, binanggit niya, may nilagay daw siya doon sa ibabaw ng locker ko na siya talaga ang unang pumasok sa isip ko. Hindi ko alam kung bakit kasi medyo naging close na rin kasi ako sa kanya. So, ayun. Thank you, Kim. Tingnan natin kung ano ang kanyang laman. Mabigat siya eh. Ah, <laughs> ayun oh. So, ayan guys. Ang binigay sa akin ni Kim. Thank you so much, Kim. Mga cologne. So, ayun. Thank you so much. Ay, may isa pa. So, ayan.
Ayan. Ang daming nagmamahal sa akin sa aking trabaho this year. So, napatunayan ko, ito, ganun ba yon? Dito nakukuha sa mga regalo. Hindi naman, pero na-appreciate ko yung mga binigay nila sa akin na unexpected. Thank you so much. And Merry Christmas sa ating lahat. Next, eto, yearly binibigyan niya ako kasi na talagang masasabi ko na kaibigan ko siya. Pati yung asawa niya, kaibigan ko na rin. <laughs> Shout out, Regina Altasin. So, kung mapapansin nyo dito sa vlog kong to, guys, si Liza, wala siya dito. Wala siyang gift kasi nasa Philippines siya. Pero, pabalik na siya nitong December 27. So, ayun. Magkikita kami. Hindi ko alam kung kailan. So, ito, galing kay Regina. Ayaw niyang pabuksan. Ang dami niyang tape. O, di ba? Bakit pag Pasko naglalabasan ang mga pera ng mga tao, no? Pero makakausap mo sila, walang pera. Pero nakakatuwa naman dahil sa nangyayari ngayon sa buong mundo na napakamahal ng bilihin, nagagawa pa rin nilang magregalo, di ba? Salamat naman. So, ayan siya, guys. Super absorbent, ultra soft. Para sa buhok. Tingnan natin. Buksan natin. Okay. <laughs> So, ayan. Para siya sa buhok pag nagpapatuyo ka ng buhok after mong maligo. So, ayan. Thank you, G. Thank you. Maraming maraming salamat. Pati color ang ganda. So, ayun. Next, si Yantel. Ngayon, si Yantel, na palagi ko rin siya nakakasabay pag kumakain kami. So, first time din niya akong bigyan ng gift. So, ayan, buksan natin. Si Yantel, magka-department sila ni Kim. So, talagang, ano sila, magkaibigan sila. <laughs> Victoria's Secret! Thank you so much! Pag may ina-upload ako, number one siyang nanonood sa akin si Yantel. Thank you! Okay, dito na tayo sa gift ng aking anak. Dalawa ang binigay niya sa akin. Pero, eto super gaan. Eto medyo kabigatan. Ano kaya ito? <laughs> Sabi nung anak niya, kahapon pa niya pinapabukas sa akin. Sabi ko, iba-vlog ko muna. Hindi pwedeng buksan. So, ngayon buksan na natin. Ang tiyaga niyang magbalot talaga. Ako, hindi. Bili na lang ako ng yung madalian ay salpak ko na lang. So, siya talaga, matyaga siya talaga. Sa balot pa lang malalaman mo na matyaga siya, di ba?
<laughs> Kasi, ay isa lang, di dapat dalawa to ah. <laughs> Javan oil. Kasi ito yung gamit ko everyday sa work ko. Kasi gusto ko talaga sa pabango, yung naiiwan siya na kahit na nag 12 hours na ako, ganun pa rin yung amoy. So sabi ko sa kanya, kasi lagi niya akong binibigyan ng pabango. Ako kasi ayoko ng pabango yung mamahalin, pero masakit sa ulo, masakit sa ilong. Ayoko ng ganun na strong na perfume. Gusto ko talaga mild. So eto, binigay niya. Tuwan-tuwa naman ako. Sana dinalawa na niya. <laughs> Sabihin na naman niya, demanding ka na naman. So thank you, Chini Bell. Tuwan-tuwa ako dito. Sabi ko, kahit every Christmas, eto ibibigay mo sa akin, walang problema. Kasi ito, hindi ka na nakakabili kahit saan, online ka na makakabili. Hindi ko alam kung bakit. Kasi may nakausap din ako sa Walmart, naghahanap siya ng ganito, wala na. Kasi yung ini-spray, pagka-spray mo okay ka. Pero maya-maya wala ng amoy. So eto talaga ang paborito kong pabango. Mura, pero ang sarap niya sa pangamoy ng mga ibang tao. So thank you, anak. Maraming maraming salamat. Okay. Sa birthday ko, ito na rin ibigay mo sa akin. <laughs> Okay. Ito kaya matutuwa kaya ako dito. Kasi minsan yung binibigay niya sa akin, hindi ko nagagamit. <laughs> Kasi hindi ko alam gamit. <laughs> Sabi ko, wag mo akong binibigyan ng mga social-social na mga kung ano yung ginagamit mo kasi napakasimple ko lang na nanay. Hindi mo ako katulad. So ito, online din niya siguro binili kasi tingnan mo naman. So nakakatuwa talaga pag Christmas, no? Ang dami mong gift. Siyempre, hindi lang naman ikaw ang ano, take ng take. Kailangan mag-give ka rin naman. O, di ba, nalalaki lang ang mata ko. <laughs> So, ayun. Guys, mamaya, konting pasilip lang doon sa dinner namin dahil nag-enjoy ako kahit malayo. Nung una talaga na ano ako. Kasi kung nag-i-snow that time, parang hindi ako pupunta kasi hindi ako sanay pumunta sa ganong lugar ba. Si Madam nagpa-premyo siya sa amin. Pero hindi kasi siya nagsumali sa exchange gift namin. Kung hindi, ginawa niya, nagpa-premyo siya ng tatlong tao sa amin, nagpa-raffle. So, hindi ako nakakuha. Pero okay lang naman. Kasi nag-enjoy naman ako at tuwan-tuwa naman ako. Hindi ako familiar dito ah. Hindi ako familiar. Rose gold. Okay. Ano kaya to?
So, how do you pronounce this? Bombay hair? <laughs> Ang ganda ng box niya. Oh, ganda. Wow naman. Ang ganda. So, ayan guys, binigyan niya ako ng ganito na hindi ko alam ba't ganito binigay niya sa akin. Pero thank you so much.
Pang-curl.
Parang sinabi niya sa akin, oh, para hindi ka na mamumroblema. Pero meron naman akong ginagamit dito. Hindi lang talaga ako sanay maggamit ng mga ganito. Hindi ko alam kasi, ewan ko. Basta gusto ko lang yung plancha lang ang madalas kong gamitin. Pero ito, itatry ko siya kung kaya kong gawin sa aking buhok. Thank you, anak. Maraming maraming salamat. Okay. So, si Direk naman, guys. Wala siyang gift sa akin. Ay, meron pala. Ang hiningi ko sa kanya ay kaldero. <laughs> Bumili kami ng kaldero at saka yung wok. Kasi parang ini-imagine ko, ang galing, ang sarap maggisa doon, ang sarap mag fried rice. So, hindi pa siya ginagamit. Tapos, sabi ko, kulang pa yon, dapat bigyan niya ako ng cash para makapag-shopping ako. Pero hindi ko naman inubos doon yung pag-shopping ko. Siyempre, may gusto pa akong bilhin. So, ang ginawa ko, nagpunta ako ng Sephora. Yung last vlog ko, diba? Sabi ko, hindi ako magsha-shopping. Pero dahil binigay na niya sa akin, edi ginamit ko na at least, eto, magagamit ko pang everyday. So, bumili ako ng Jo Malone. Jo Malone na ano, cologne lang to. Yung pag, isa pa rin to, pag in-spray mo siya, parang after 1 hour, wala na siyang amoy. Hindi nila naamoy. Pero ako guys, naamoy ko siya. Kasi ito, nakita ko siya kay Jessy Mendiola. <laughs> Gumaya lang ang peg. <laughs> So, ayun. Cologne. Sa Sephora. So, ayan siya. Oh. In-spray ko na nga eh. Oh. Ayan na. Ang sarap ng amoy niya. Super mild lang siya. Tapos, ang binili ko, ayun, pag tumatanda ka na kasi, kailangan nag-aayos ka para hindi ka mukhang manang. So, ayun, napakamura lang niya, naka-sale, mascara. <laughs> Diba? Nagtatry lang naman ako, unti-unti, magagawa ko din niya sa sarili ko. Pero ang kilay ko talaga, ayoko siyang galawin. Kasi napansin ko, habang tumatanda ka, yung kilay, nagbabawas yan. Numinipis ng numinipis. So, hindi ko alam kung kailan ko gagalawin ang kilay ko, guys. Tapos, bumili lang ako ng lipstick sa Sephora ko rin to, binili pero ano siya, MAC siya. Tapos, bumili rin ako ng face powder, pero hindi ako madalas gumagamit nito. Matte. Yeah, matte.
Ayan. Ayan ang number niya. NW25. Kasi gusto ko yung, ayoko nang maputi. Gusto ko yung, hindi siya malayo sa skin tone ko. So, kaya ito pinili ko. Pero ito, kumuha ko sa Sephora, pero binitawan ko. Sabi ko, ay, bakit makang kinuha ko? Tapos dito ko kukuha sa Sephora, baka mas mura. Pero sabi naman sa Sephora, same price lang naman sila. So, ayan, bumili lang ako nito. Bubuksan ko lang, papakita ko lang na hindi ko pa siya ginagamit. So, ayan. Diba? Kailangan mong mag-ayos. Diba? So, ayun. Tapos, eto tinuro ng anak ko to sa akin, argan oil. So, marami kang mabibiling iba't ibang klaseng na oil, argan oil. So, sinearch ko rin ito. Na maraming oil na pwede mong gamitin. Pero ito kasi, para sa akin, affordable siya. So, ito kasi, pwede mong gamitin sa buhok, pwede mong gamitin sa mukha, sa leeg, para yung mga lines na nagfe-firm siya. Malaking tulong niya. So, ito ang secret ko na gumagamit ako ng argan oil. Thank you sa anak ko kasi maarte siya, kaya marami siyang alam na para hindi ka magmukhang matanda agad. So, ayun. Doon na nagtatapos, guys, ang aking vlog na ito. Thank you so much, guys, for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking mga gift na ito. Hindi naman kailangan, guys, na mamahalin ang ibinigay sa'yo. Ang importante, galing sa puso at naalala ka ng isang tao. So, thank you so much sa lahat ng nagbigay na to. Maraming maraming salamat! I love you all! Bye! Bye! <laughs>